Hello guys!
Jogging-jogging ko lang.
Nandito na kami sa lugar namin sa Quezon Province. At ngayon ay papunta kami ng palengke para bumili ng bigas. Kasi wala daw bigas at ulam. Yun. Charot!
Ito po yung daanan.
So, tingnan nyo yung daanan namin dito guys. Napakaputik. Ayan oh. Diyos ko day. Yan, dito, ganito sa probinsya namin kapag umuulan, napakaputik guys.
Bukas pataniman na raw to.
Ayan. Napakaputik. Kaya ayoko dito umuwi kasi maputik. Ayan. Ayan guys. Napakaputik. Ayan si bebe ko.
Wow.
Ayan. At yun ay ang anak kong panganay. Kaway at ay
Wow.
Hoy.
John.
Kaway, kaway.
Kaway. Ayan, anak ko yan ha. Panganay kong anak. So, naglalakad kami, papunta kami ng palengke para bumili ng grocery.
Grocery.
Wow.
Ayan.
Sana all.
Diyos ko, grabe ang putik po guys. Ayan. Maputik dito sa lugar namin guys. Ayan. Dito ay mayaman sa putik. Mayaman sa putik dito sa lugar namin. Ayan, ang lugar namin, madaming saging, saging-sagingan, may baka. Hello, baka.
Wow.
Hi. Ayan. Diba? Bukid po yung bahay, yung lugar namin dito. Ayan. Bukid siya. Umaambon, wala kaming payong. Ayan. Ito yung lugar namin. May mga ahas dito, may mga sawa, may mga aswang. Ayan. Ayan dito, meron dito ha, guys. <laughs> So, yun guys, mamaya na ulit, update na lang ulit ako ha, kasi pag bumagyo, maliligo <laughs> kami sa ulan.
Walang payong.
Maliligo kami sa ulan kasi wala kaming payong. So, yun guys, bye-bye na muna. Bye-bye. Bye, be.
Bye-bye.
Bye. O, diba? Bye-bye muna guys.